<clears throat> Magandang hapon mga kasabong. Okay, ah, meron tayong magandang topic ngayon, no? Ang topic natin ngayong araw is yung mga bloodlines na nagnick. Itong mga nakatong mga nakaraang taon, ah, recently, no, yung mga nagninik na mga bloodline, saka yung mga hindi nagninik na bloodline. Pero dito muna tayo sa mga nagninik na bloodline. Ah, recently, so alam nyo naman po yung mga sikat na sikat na combination na ng mga mga naunang mga taon, uh, early two thousand, uh, may mga sikat po tayong mga combination na pinagpanalo ng, ng maraming breeder, iba-ibang breeder. <clears throat> uh, pasensya nyo na po, no? Medyo ano ko ngayon, medyo pause tayo ngayon, meron tayong uh, konting uh, <clears throat> trangkaso. Kaya, kaya nakapag, uh, nakapag-vlog na lang muna ako. Alam niyo naman po na yung mga naunang taon, meron po mga sikat na breeder na nakapag-develop sila ng two-way cross o yung mga sinasabing nag nagninik na mating. Yun po yung una, yung mga kagaya po ng lemon sweater. Ang lemon sweater, I think, nabalitaan ko yan, sumikat yan kay Adi, yung taga Cebu na nakapagpanalo po ng uh, red slasher. No? And then, uh, sumikat po yung uh, uh, sweater uh, Boston o Boston sweater ng mga eskulin. Magagaling din po yan, siyempre. Mga idol natin yan. Tapos, uh, marami pa pong iba na mga ibang combination, kagaya po ng Kelso sweater. Yan po yung mga matagal na bloodline na, <clears throat> na maraming nag-try at maraming naging successful. Ibig sabihin, combinations ng mga bloodline na nagninik talaga. Okay, so, ngayong present time po, ang mga napansin ko at ang mga nakita ko nagpanalo, kagaya po ng mga ginagamit ko, ay yung combination po ng black at Kelso. So, yung pong Joe Black namin, uh, sa marami po nakakuha na, sa marami nakakaalam, yun po ay combination po ng black at Kelso, bago ko po sinaran yung genes. So, meron po siyang John Bishop namin at meron siya nung uh, black na binibreed ko rin dito sa farm. Tapos, ito nga po, recently, itong taon na ito, itong nakaraang taon, dahil po panalo, ngayon, itong taon na ito, mas pinaparami pa po namin. So, dahil po sariwa pa po yung mga materialis noon, nirepeat ko lang po ang combination. O yung same uh, breeding materials, yun din po ang ginamit ko para makita ko ulit at mas uh, ma makita ko yung uh, magandang record noong nakaraang taon, may balik din ngayong taon. Of course, siyempre, hindi tayo pwede magstay na lang doon. So, nag-iwan na po tayo ng maraming pulet, inahin, ng mga, mga, ng mga, ng mga nagpanalo para po just in case uh, dumating po yung mga ilang taon pa, pag tumatanda na po yung mga original na inahin na ginamit natin, tsaka mga broodcocks, meron po tayong pamalit. So, speaking of Black Kelso, no? Ah, uh, itong mga nakaraang taon, alam nyo po, ang mga black talaga, <clears throat> Sinasabi sa mga Amerikano noon, ang mga black daw, sila daw yung pamatay talaga sa mga sweaters. O yung kontra sa sweaters talaga, no? Pang, pangharang natin sa sweaters. Kasi ang mga sweaters na yan, for so many years, naging dominant sila. Yung iba, nag-pure sweaters lang sila dahil uh, pag, ano, gwapo. Una, gwapo. Tapos, uh, uh, magandang tignan. Uh, pwede mo sabihin, medyo pag sweater ka, maganda ang manok mo, medyo pwede mong taasan ng presyo dahil magandang klase pa sila, no? Okay, so, ang sinasabi nila, yung mga Amerikano talaga, kahit pa yung kaibigan kong taga Iloilo, no, yung mga Sibong, Sibong Colada, nabanggit niya dati sa akin, Mike, ang pamatay, ang pangontra, ang pangano namin, pangharang namin sa sweater, mga black talaga. So, yung sa, na-produce po namin, yung black, uh, minate namin sa Kelso, which is isang Kelso. Ang Kelso po, kilala, kilala din talagang rival ng sweaters. So, sa mga sabungan natin, usually, pag nagkalaban ng isang sweater at isang Kelso, malimit, nag, talagang halos magpangabot sila sa score. Ibig sabihin, pumapare sila na kayang-kayang talunin ng Kelso ang sweater. May times naman na talagang kayang-kaya din naman talunin ng sweater ang Kelso. So, nasa naghahanda po talaga, no? So, sabi ko nga, we speak, we're just speaking of the bloodlines right now. So, yung paghahanda, ibang topic po yun. Yung selection, ibang topic po yun. So, no, itong taon po na ito, napatunayan ko, sariling palahi namin, na ang uh, combination po ng Kelso at ng black ay maganda pong combination. Pwede ko pong sabihin nagninik po. Dahil nakakita na rin po ako, <clears throat> malalaking breeder o kilalang breeder na nagbe-breed din ng Black Kelso. So, isa po dyan si, si Sir uh, June Holmes ng uh, Cebu, ng Julian uh, Game Farm ng Cebu. Hi sir, magandang ano po sir, magandang hapon sir. Yan, nakita ko yung mga Black Kelso din ni Sir June, no? Kaya lang, uh, syempre, hindi ko lang makita yung palo kasi <laughs> hindi ko makita sa bili-bili kung hindi niya kasi pinapakita yung palo ng manok niya. No? Although nakita ko, marami siyang uh, binreed din ng Black Kelso. So, sabi ko, ah, ako meron ako nito. Sabi ko, ito sa, yung sa akin kasi napapanood, napapanood sa Bilibili eh. So, alam na ng marami yung Joe Black namin. So, yung kay Sir Jun Holmes, nabanggit ko lang kasi nakita ko. Although, hindi niya masyadong ina-advertise, hindi niya masyadong inaano, hindi ko makita kasi palo. Wala akong idea. Pero, sa malamang sa hindi, magaling din yun. Kahit hindi ko kita ang palo. Dahil uh, sa combination pa lang ng uh, mga linyada. So, paano ba ngayon? Ano bang kinagandahan? Ito sa amin. Ito po ha, personal ko ito, ano? Ano bang katangian ng Joe Black namin? Kung bakit sila magandang score noong nakaraang taon at ngayon ay pinararami pa namin lalo. Uh, mga boss, yung pong Joe Black namin, sa dami po na nakabili. Actually, yung mga nakapunta po dito, Nalaman po nilang combination. Eh, di yun na nga po, John Bishop tsaka Black, no? Pero ano nga ba talaga ang katangian? Ayan, ang karakter ng aming Joe Black. Okay, yung pong Joe Black namin, dahil combination po siya ng Kelso at ng Black, ah, ang ability po ng, ng manok namin na ito ay meron po siyang katangian na kaya po niya mag-adapt. Kaya po niya mag-adapt sa isang situation na depende po sa galaw ng kalaban. Ibig sabihin, kung pong yung kalaban natin ay panggiri, kaya din po nilang mag-adapt na pwede po nilang sumabay sa girian yung makakalaban. Kung naman po ang kalaban ay magiging uh, super, yung ibig sabihin, yung sugod na sugod, palo ng palo, kaya din po nila mag-adapt. So sabi ko nga po, yung combination ng Joe Black ko na, na natumbok ko, kasi po hindi naman po ibig sabihin nag, nag-mate po tayo ng Black at saka ng Kelso ay pwede pong sabihin successful na kagad. Hindi po eh. Kasi ang alam niyo po dito kasi ang ang selection ko po dito, uh, dito lagi pong mayroong uh, kasamang napakagandang karakter o ugali ng isang uh, broodcocks o isang binibreed ko. So, nandun na po yung tinitignan kong yung ugali ng manok ay kahit po nasa malayo pa lang ay malimit po siyang focus doon sa ano niya, doon sa katunggali niya. Tapos aside from that, meron po kaming uh, meron po akong tinitingnang galaw, gaya po ng mga first buckle ng mga manok kasi lahat po ng kata- uh, katangian o karakter ng isang broodcock o broodstag na binibreed nyo ay namamana. Namamana po talaga nga sin talagang para silang mga tissue na parehas na parehas. Pagka po binreed nyo, lalo na kung nagbe-breed po kayo, nags- nagsarad po kayo ng genes, sinarado nyo po yung isang kalinyada nyo, halos namamana po ng mga anak ang karakter ng isang father nila o yung mismong broodcock nyo. No? Kaya po, sa, kaya po minsan, o kadalasan, nagbibilang po ng panalo yung mga anak, kagaya po ng mga tatay, mga broodcock, kasi naibabato po talaga nung broodcock nyo ang katangian na meron siya. Ugali, galaw, estilo, doon po sa mga napuproduce nyo. So, yun po yung isang, isang malaking factor minsan kung kung paano po siya nagbilang ng panalo, kung ano pong galaw ang pinakita niya sa pagbilang po ng panalo, yun po yung naibabato doon sa mga uh, naging palahi. So, napaka-importante po na minsan, lalo na po sa ating mga breeder na medyo marami naman na manok na, sabihin, nakaka-produce na isang bloodline niya, nakaproduce sa, naka, kunyari, sa, sa isang breeder, kahit pa small time ka lang, uh, let's say may isa kang trayo, isang trayo lang, nag-start ka lang eh, magsisimula ka pa lang, nakapag-produce ka ng magkakapatid, isang batch, o sabihin mo ng twenty piraso, o sampung piraso lang. Ngayon, sa magkakapatid po na yon, lagi pong merong isa dyan na lalabas na magaling. At meron din po dyan sa magkakapatid na lalabas na mahina. Sa madaling salita, sa magkakapatid po, maposible po talagang merong magkakaiba din ng uh, ugali at magkakaiba din ng estilo. Kahit pa po pure lines yan. So, hindi ko po tinutukoy dito ang process at saka yung, uh, yung two-way at saka po yung pure na online breeding. Uh, sadya po, kahit po pure na pure na yan, maniwala po kayo sa akin, kahit po inbreeding pa kayo. Ako kasi hindi ako masyado sa inbreeding. Although nag-inbreed din po kami, for, uh, for a while nag-inbreeding din ako para po makapag-save dito. Pero hindi ako talaga sa inbreeding. So sabi ko, kahit pa nag-inbreeding ka, meron at meron dyan lumalabas na maiba ugali sa magkakapatid. Sabi ko nga, it's, uh, sometimes mas magaling siya, sometimes naman talagang hindi siya. Sabi, tapos siya na. So sabi ko nga po, dito kasi ang ang naging resulta ng Joe Black namin, kaya po maganda dahil din dun sa individual selection ko, sa pagko-combine namin. Tapos, uh, nagkataon po na halos nagkapapareha sila ng uh, galaw. Kapag ka po pag-iri kami, talagang uh, nakukuha pong lumamig na nung kabila, tapos makukuha po nung amin ang unang, unang, unang uh, patama. Okay. So, sabi ko nga po, ang pinakamagandang karakteristik ng Joe Black namin na ikinatutuwa ko talaga, kaya, kaya ako nag, nagpursue na paramihin palalo sila dahil yung ability nila, yung ugali nila na kaya nila mag-adapt kahit na anong klase ng laro na makakalaban. Pwede sila sa ibabaw, pwede sila sa ilalim, pwede sila sa sabayan na kiskisan talaga. Kayang-kaya po nila yon. Meron po silang ganun. So, sabi ko nga po, Uh, sa tulong ng magandang handa, preparation, magandang feeds, mga additional supplements, vitamins, tapos yung pong pagpapagod po ng mga tauhan ko na inutusan ko po talaga sa umaga, madaling araw, magbabatak po ng manok para po lalo lumakas resistensya, ay napalaking bagay po doon. So, isa pong key factor yan para po sa mas matibay na manok at uh, mas uh, kung sabihin natin tatagal sa basahan kung sakaling magkaroon ng basahan. Okay, so maliban po doon, uh, ayan, okay na po tayo ha. Combination po ng Black Kelso ngayong taon, nung nakaraang taon at up to now, marami na po nagbe-breed ngayon. So, subukan nyo po, baka po may magaling kayong black dyan. Hanap po kayo ng Kelsong cutter talaga. Mga Kelso, cutter talaga yan. Ang mga black naman, talagang kilala yan sa mga, ang mga black kilala sa basahan yan, yung mga drug fight, mga drug fight, gano'n, yung mga, mga black, ganyan ang karakter nila, ano? Tapos, sa mga Kelso naman, kilalang cutting sila sa ibabaw, sa bangga, sa liparan, ganun sila kagagaling ang mga Kelso, no? So, maraming klaseng Kelso. So, nasa sa inyo na po yun. Hindi naman po tayo, hindi naman po tayo nagtutukoy uh, ng isang klaseng Kelso lang. Marami pong klaseng Kelso, kung ano pong meron kayo. Subukan nyo po. At uh, baka naman po yan ang magbigay sa atin ng maraming, sa inyo, ng uh, maraming panalo.
Uh, sa mga breeding na combination na ganito. Ngayon, maliban po dito, babalikan po natin yung history ng black natin, no? O yung Joe Black po na present ngayon. At saka po yung dating nagtanong na nakabili po ng, kasi po merong dating nagtanong, nasa isang vlog ko po sa isang lumang YouTube ko na wala na, no? Napakaganda po kasi ng tinanong niya. So ulitin ko po para po ma maintindihan nyo rin sa pagbili po ng uh, manok sa farm. Ito po ha, napaka-importante po nito sa pagbili ng manok sa farm. Okay, yung kasing nagtanong po sa akin dati, ba, ito, unahin ko na po ito bago po yung Joe Black, no? Ah, uh, yung po kasing nagtanong sa akin dati, Sir Mike, sabi niya, ang tanong niya ganito. Nakabili daw siya ng isang uh, broodstag sa isang kilalang breeder. Okay, mahal po yung manok, nasa halagang forty isa, broodstag po, no? Okay. Di, pumunta nga po siya sa farm. Pag, pagpunta niya sa farm, bibili po siya ng isang broodstag, dalawa lang po yung napagpilian niya, dalawa lang po yung pwede niyang uh, nilapag sa kanya na pagpipilian. So, ayun po, di sa madaling salita, pumili po siya ng isa sa dalawang uh, nabili niya, ah, nabili, uh, binili niya. At uh, nung nakapili na po siya, uh, napansin niya, dito po sa mga nakatali din sa may, sabi niya sa may area na ito, sabi niya, uh, ang presyuhan doon ay eight K lang. eight K lang, pero minimum of ten o twenty yata, parang gano'n. So, sabihin, regular price. Tapos, yung nabili niya is forty thousand. Mataas yata, forty K. Okay. Kaya lang, ang tanong niya sa akin, Sir Mike, napansin ko lang, sabi niya, bakit kaya ang binili kong pang materyales ay mahal kumpara doon sa eight K, pero napansin niya, parehas daw ang marking. So, ibig sabihin, yung eight K na yun, posibleng uh, pure. Yung isang pampaliwanag ko po sa kanya, sinagot ko sa kanya, ay, ay ganito. Alam mo, sabi ko, dito sa farm ko kasi, posibleng kakong yung breeder, uh, magaling na breeder yon, uh, posible kakong ganito din ang ginagawa niya. Kasi dito po sa farm ko, uh, yung pong, uh, yung criteria namin sa pagsiselect ng class A at class B, ay kailangan po, makita po muna namin silang maglaban. So, ang manok po, hanggang hindi po siya nakikitang lumaban, o hindi pa po namin siya maibitaw, hindi po namin talaga pwedeng i-classify siya as class A or class B. Kahit pa po pure ang marking niya or crosses ang marking niya. Okay. Kasi, para sa akin ha, ito po, para sa akin to ha, para sa akin to. Sabi nga, posibleng kagaya ng ibang estilo ko, pero ito, dito po sa farm ko ito. Dito po kasi alam nyo, kahit po sabi ko nga po sa inyo, kahit po ito po yung pure mark, o pure marking na pambreeding siya, hindi po ibig sabihin, class A na po yun. Kasi sinasabi ko nga po sa inyo, Sa mga magkakapatid po, sa isang breed po ng genes na isang generation, lagi pong hindi po pare-pares minsan ng magkakapatid. Lagi pong may lumalabas na mahina, lagi pong may lumalabas na mas malakas pa. So, makikita lang po yun, makaklasify nyo lang po yun kapag ka po nakita nyo ng pumalo manok. Kasi, di ba po, ang, ang paano natin sa manok natin ay yung magandang cutting, magandang ability, galaw. So, makikita nyo lang po yun, estilo lahat, pagka po naibibitaw nyo siya. So, hindi po pwedeng, kagaya po ng nabili ng dati, may mga nabili po dito na sisiw na hindi pa sila mga, hindi pa sila magagaling, hindi pa sila, ano, tinuturuan ko pa lang. Talagang may nag-i-inquire sa akin, uh, bibili ka day old, one week old actually dito, no? Sabi ko, bibili sa akin. Sir Mike, order po ako ng, ano, ng twenty heads sa uh, yung, yung one. Okay, sabi ko. Magkano po? Ito. E di, pagkasabi ko sa presyo, Sir, Sir Mike, class A na po ba lahat yan? Alam niyo po, sabi ko nga doon, ang sinagot ko nga eh, Sir, ang mga linyadang binibreed namin, magagaling po lahat yan. Maposible pong class A lahat yan. Basta po napalaki nyo ng healthy lahat yan. Hindi nagkakasipon. Tapos, uh, uh, sabi ko, uh, makomplete nyo yung vaccine nila hanggang sa mapalaki nyo silang healthy. Posible pong class A talaga lahat yan. Kasi wala naman po kami sinalang na mahihina. So, kung pure man siya o crosses, classified mo class A siya, pag malaki na siya. So, nasa nag-aalaga po talaga yan. Ngayon, sabi ko nga, kagaya po nun, explanation ko, ang class A at class B. Darating lang lang yung time na yan, pag makakita mo na siyang pumalo. Ngayon, uh, sabi ko, uh, sir, sabi ko, posibleng yung nakita nyong tagi eight K na yon na minimum uh, ten heads na order, ay posible pong hindi po regular talaga yon. No? Sabihin natin class B. Kahit po pure mark siya, sa malamang sa hindi po, ang palo po nun is nasa pangkaraniwan. O nilagay po doon kasi as price na lang na eight K kasi regular po ang palo. O, hindi po, hindi pa po, hindi po ganun kagaling. Kagaya po ng pinresyo ng forty sa inyo na pambili nyo. Ah, edi yun po. Edi nakakuha po siya ng idea ngayon. Di sabi ko nga po, hindi po lahat ng breeder ay uh, magiging honest sa inyo o sabihin natin sa pagbebenta nila. Hindi po lahat ay sasabihin nila sa inyo kung paano ni nangyayari yung ganon, kung bakit uh, hindi nila ipapaliwanag sa inyo. Hindi naman niya naitanong doon sa pinagbilhan niya kasi nahihiya siya. Kasi nakita niya, tagi eight K yun, bakit yung nabili niya forty K, parehas ang marking. Ibig sabihin pure din yun. Bakit kaya? Hindi niya alam. So yun po yung paliwanag ko sa kanya. Sabi ko, ngayon sir, baka alam mo na. May, may idea ka na ngayon. Posible ang binigay sa'yo na yan, napakagaling po niyan. Tapos, pure din po yan. So, posible po yung nakita niyong nakatali doon sa pangkaraniwang presyo, ay napapangkaraniwan din ang palo. So sabi ko, hindi mo talaga makikita sir, mga boss, hindi niyo talaga makikita sa itsura ng manok ang galing ng abilidad niya. So sabi ko nga po, kami po dito, uh, correct me if I'm wrong, maka-classified mo talaga ang manok Pag nakita mo na siyang pumalo. So, you, you have to wait na maging stag siya. You have to wait na maging fully developed siya. Tsaka, makita mo siya, pagandahin mo muna yung katawan. Siyempre, hindi naman pwedeng bibitaw mo siya. Kagagaling lang niya sa harvest, no? Hindi naman gano'n. Siyempre, hintayin mo muna ma-develop siya. Tapos, ma-breed, ma-spar mo rin siya, masanay din siya muna pumalo. Kasi, marami pong manok. So, unang palo talaga. Ah, uh, uh, kung hindi pa sila ganun ka, ano, ka-alerto, sa bitaw, talagang may mga manok na paangat sila sa display, pa-develop muna sila sa ugali nila, sa style nila, hanggang sa hanggang sa mag-pick sila sa talagang estilo nila. So, ganun nyo po maka-classify muna. Di sabi ko nga po, ah, uh, it takes uh, hard work at saka time para makapag-breed po ng maayos na manok. Ngayon, sabi ko nga po, dito sa akin, uh, masaya na ako kasi sa, sa, sa binibreed po namin, sa one hundred percent na rate, nasa eighty percent po ay maayos ang benta namin. Sabihin, nagiging maayos po lahat ng galaw ng manok, konti po yung tapon namin. Tapos, kaya nga po meron din kaming class B, at minsan po meron kaming class C, yung mga blemish. Kaya po meron din po kaming class B kasi yun po sila yung minsan ay regular po sila. O minsan po, super sila. Dito po sa akin marami super na class B, kaya lang undersize po sila. Alanganin po yung sukat nila, hindi po sila pwede sa timbangan. Kaya po hindi namin sila magamit sa mga derby. Kaya po nilalagay ko po sa class B para po may laban naman ng mga backyard natin na medyo maliit ang budget. Tapos uh, may two sulutan, ganon, three sulutan, may mga malalaking uh, premiuhan, pero magagaling po yung mga manok, undersize lang. Minsan over oversize, minsan hindi undersize, oversize din minsan sa class B namin. So yun po, yun po yung explain ko doon. So ngayon sir, alam nyo na, pagka po bibili kayo sa farm, nasa sa inyo po yun. Minsan pwede po kayong bumili ng, ay yung iba, yung mga fighter lang, pwede po silang bumili ng minimum ten, ganon. Tapos yung, yung manok naman po, sabi ko nga po, kapag ka po kumuha kayo, uh, kumuha kayo ng medyo bata, posible po talagang nasa pa-develop pa po yung, yung style niya. So, hindi rin po talaga nakukuha ng isang magaling na magaling na breeder o na nagse-select pagka sobrang bata po yung uh, pinagpilian niya. Kasi hindi pa po nakikita talaga yung ano, hindi pa po talaga nakikita yung galaw ng uh, stag hanggang hindi siya ma-develop. Ngayon, may mga stag naman po na unang ano pa lang, unang bitaw pa lang po talagang quality. So, exempted na po yun. Sabihin, sa pagaling, magaling na po siya, sa unang subok pa lang, unang tali niya, unang bitaw niya, magaling na, super na, sa pagaling pa po lalo yun. Yan po yung mga exempted na manok na talagang sabihin mo kahit stag pa lang, pwede mong i-rate talaga, i-classify na class A. Yun ba? A, A, A. Tatlong A pa, no? Sumusobra na, no? Okay. Okay, mga kasabong, ayan ha. Ito po yung short vlog natin. Tapos, uh, sabi ko nga po, uh, regarding po sa sa mga bloodlines na nagninik ngayon, sometimes, nagiging, nagiging marites lang tayo sa mga nagpapanalong breeder, tapos uh, nakakakuha tayo ng idea, ayan, yung mga combination. Maganda po yun. Hindi naman, hindi naman natin pwedeng gayahin yung, uh, yung bloodline nila, lalo na kung wala naman kayo ng manok nila. So sometimes, talagang kailangan yung bumili. Ngayon, pagka naman gusto nyong makilala kayo, kailangan talaga mag-develop kayo ng bloodline. Kagaya ko, nagbe-breed ako ng akin. Pinoproduce ko yung combination ko. O nga po pala, yung, uh, yung history ng Joe Black natin. Uh, sabi ko nga po, pwede kong isasama na lang sa susunod na vlog ko. Nag, uh, ito, itong, itong maliit na vlog na ito, itong short vlog na ito, tinackle ko lang yung mga isa sa mga pinakamagandang combination na ngayon ay ang Black Kelso na sinasabing pangharang sa mga pongkan. Ayan, sir, ha, mga boss. Pangharang sa mga pongkan. Eh, yung mga, eh, kaya lang, mara, marami mahilig sa pongkan. Kung mahilig kayo sa pongkan, kung lagi kayong talo sa pongkan, ito, subukan nyo. Baka ito, ito naman ang magbibigay sa inyo ng uh, panalo. Kasi talaga maraming breeder ng mga pongkan ngayon. Eh. Ayun, sabi ko nga, uh, magandang ano po, magandang hapon po sa inyo. Uh, nakapag, nakapag uh, ano naman tayo ng konti ngayon, nakapag-share na naman tayo ngayon. Sana po, lagi kayong mag-follow sa YouTube ko at uh, sana makapag-subscribe din kayo. Maraming salamat po. Magandang combination po yan. Subukan nyo sa, sa inyong mga present na linyada. Ang uh, combination po ng Black Kelso, okay po yan. Thank you po.